Hello, hello mga langga. Kumusta naman kayo sa tanghali na to? Lalong-lalo na sa mga kapwa ko OFW dito sa Saudi Arabia at sa ibang panig pa ng mundo. So mga langga, kayo ba may mga kasamang kagaya nating mga Pilipina sa loob ng bahay na nagtatrabaho? Kasi ako, may kasama ako, 10 months pa lang siya dito. Nagpaalam siyang umuwi at pinayagan naman siya ng amo namin. Gumawa siya ng kwento para siya umuwi. Nagsinungaling siya para siya makauwi. Nagpromise siya na bumalik. Kaya pinagbigyan ng amo namin dahil sa sobrang bait ng amo. So ito na nga, dumating na yung petsa ng pagbabalik niya dito pero hindi siya bumalik. Hinintay siya na mag-message or tumawag man lang, sabihin na pabalik na siya. Kasi naghihintay pati yung amo ko, nagtatanong sa akin kung nag-chat man lang ba sa akin kasi kailangan siyang susunduin sa ganong oras sa airport. So pati ako, syempre kasama ko siya, napuyat ako sa paghihintay ng chat niya, sangkatutak na na message, miss call yung ginawa ko, pero walang kahit isa na reply. So alam mo yun mga langga, minsan hindi natin masisi yung mga amo natin kung nagbabago sa atin, no? Or sa ibang amo, may doubt na palagi. Halimbawa, magpaalam na magbakasyon, yung nasa isip nila agad, hindi ka na babalik. Kaya yun yung natatak sa utak nila dahil sa mga kagagawa nating, mga kagaya nating mga OFW nagtatrabaho sa loob ng bahay, na mga sinungaling, gagawa at gagawa ng paraan para makauwi. Ngayon, pinayagan sila, yun yung igaganti nila. Diba? Kaya minsan, hindi mo masisi ng mga amo na ganyan eh. Dahil kagagawan din ng mga kasambahay nila o nagtatrabaho sa loob ng bahay. Kasi marami silang pinagkukumparahan. Ganon din eh. Sabihin ng amo ko, marami din daw siyang mga kaibigan na ganon ang ginagawa sa kanila. So, parang may ano na, parang may pattern na yung ano, yung istorya na ganon na.
Babalik ako. Biro mo, 10 months pa lang siya, mga langga. Nagpaalam ng kahit ano-anong kasinungalingan yung ginawa niya. Buti kung isang beses lang yun, mga langga. Nagsinungaling pa siya para lang ma-advance niya yung sahod niya, makakuha pa siya uli ng pera, hanggang sa kahit ano na lang, pamilya pa niya yung ginagamit niya. Diba? E paano na lang kung maging totoo yun ng mga sinasabi niya sa pamilya niya? Sigurado ako hindi alam ng asawa at anak niya na ginamit sila para lang siya maka-advance, para lang siya makauwi. So, hindi ko alam na may ganong klaseng utak ng tao, no? Gagamitin yung asawa at anak na kesyo ganito, na aksidente or nasa ICU yung asawa ko, kaya ganun, gusto kong umuwi. So, pinayagan ng amo. Di ba? Kayo ba mga langga, may mga kasama kayong ganyan? Gagawin ang lahat ng kasinungalingan para ngang makauwi. Diba? Nagalit pa nga yung amo kong babae sa asawang lalaki kasi pinayagan ng boss naming lalaki at siya pa nag-provide ng ticket, nag-advance pa siya, di ba? Nag-advance pa siya, in-advance na yung sahod niya. Nung malaman niya nasa Pinas na siya, nang malaman niya na yung ticket niya utang yun, nakikipagsagutan pa sa boss namin. Nasabi niya, sana klinaro daw para hindi na siya tumuloy umuwi. Eh di ba, siraulo din? Parang yun yung ginawa niyang dahilan. Sabi ko sa kanya, matik yun. Kapag hindi natin tapos ang kontrata natin at gusto nating umuwi, utang natin ang ticket. Oo, i-provide ng amo, pero babayaran mo yun dahil hindi ka naman tapos ng kontrata. Di ba? Biro mo mga langga, 10 months pa lang siya, humingi siya ng ganun, pinayagan siya. Kaya hindi na siya makakita ng mga amo na kagaya dito sa naging amo niya, ay yung amo namin. Di ba mga langga? Yung iba yun, ilang taon na na gustong umuwi. Hindi makakauwi ng ganun-ganun lang. Siya hindi. Itong araw nagsabi siya, kinuhaan siya kaagad ng ticket. At pagkasabi niya na mag-advance siya, pina-advance agad siya. Ganun kabait yung amo namin. Pero ginago niya, niloko niya kami lahat. Pinaniwala niya kami na babalik siya.
Pero sabi ng mga amo ko, may mga doubt na sila na hindi babalik. Pero parang, alam mo yung pinanghawakan pa rin nila yung sinabi niya na babalik siya. Yun yun mga langga. Ito yung part 1 ng kwento noon mga langga. Ikikwento ko pa sa inyo kung ano pa yung mga kalukuhan nun dito. So, dito muna tayo mga langga. Hanggang sa muli mga langga. Bye-bye.